Coach J J Redick bibigayan ng mas mahabang playing time si Jaxson Hayes at Rob Pelinka magdadagdag pa ng player. Pero bago yan, matapos ngang matalo sa Milwaukee Bucks na wala si Giannis Antetokounmpo, ang Golden State Warriors ay muling nadapa at tinanggap ang kanilang pangalawang sunod na talo ngayong season. At ang mas masakit pa dito, natalo sila sa Indiana Pacers na wala rin ang kanilang mga key players tulad nina Tyrese Haliburton, T J McConnell, Obi Toppin, Andrew Nembhard at Benedict Mathurin. Sa kabila ng mga kakulangang iyon ng kalaban, nanaig pa rin ang Pacers sa score na one hundred fourteen to one hundred nine. Halos buong fourth quarter, kontrolado pa ng Warriors ang laro. Ngunit sa huling apat na minuto, biglang nagising ang Pacers at gumawa ng fifteen to five run na tuluyang bumaliktad sa takbo ng laban. Hindi rin nakatulong ang malamig na shooting ni Stephen Curry na may four of sixteen lamang siya sa three-point line at nagtala ng two assists pero five turnovers. Dahil dito, hindi nila napigilan ang momentum ng Indiana at tuluyan silang natalo sa dulo. Nanguna si Aaron Nesmith para sa Pacers na may thirty-one points at six rebounds. Sinundan naman siya ni Pascal Siakam na may twenty-seven points at five rebounds habang nag-ambag si Jackson na twenty-five points, six rebounds at ten assists para punan ang kawalan ng kanilang mga starters. Sa magkakasunod na laro, tila nawawala ng sabot ang Warriors sa opensa ng mga point guard ng kalaban. Dalawang sunod na beses nang na-outplay si Curry ng katapat niyang guard na dati ay bihirang mangyari. Kung tutuusin, ang una palang natalo kontra Bucks na walang Giannis ay isang malaking babala na, pero mukhang hindi pa sapat para magising ang Golden State. Sisimulan pa lang ng Warriors ang kanilang road trip, ngunit zero wins at two losses na agad ang nasa talaan nila. Kailangan nilang makahanap ng mabilis na solusyon kung ayaw nilang magsunod-sunod ang kanilang pagkatalo at bumagsak ng tuluyan sa standings. Samantala, bukod kina Luka, Austin Reaves at Marcus Smart, isa sa mga talagang nagpakitang gilas kahapon ay ang backup big man nilang si Jaxson Hayes. Solid ang mga hustle plays at depensa ni Hayes laban sa Memphis Grizzlies. Hindi niya pinayagang maging komportable si Jaren Jackson Junior sa ilalim at talagang nag-step up siya noong mawala sa laro si Deandre Ayton dahil sa foul trouble. Kahit two points lang ang nagawa niya sa buong laro, malaking bagay naman ang seven rebounds at five assists na naibigay niya sa koponan. Hindi man siya umiskor ng marami, naging malaking dahilan siya kung bakit mas gumana ang opensa at depensa ng Lakers habang nasa loob siya. Katunayan, naging plus fifteen si Hayes sa plus-minus rating, pinakamataas sa buong Lakers kagabi. Ibig sabihin, habang nasa court siya, mas lamang at mas kontrolado ng Lakers ang laban. Ayon kay Luka pagkatapos ng laro, props daw kay Hayes dahil napaganda raw ng performance nito. Maging si Coach J J Redick ay nagpahayag na mas gagamitin niya si Hayes sa mga darating na laban upang mabawasan ang bigat sa trabaho ni Ayton at maiwasan ang posibleng injury nito sa mahabang season. Samantala, kahit maganda ang ipinapakita ng Lakers ngayong season, patuloy pa rin si Rob Pelinka sa paghahanap ng mga piraso na makakadagdag sa kanilang lakas. Dahil marami pa ring injury ang tumatama sa lineup, kinakailangan pa nilang magdagdag lalo na sa frontcourt. Ayon pa kay Jovan Buha, pinag-iisipan na i-trade sina Maxi Kleber at Dalton Knecht. Isa sa posibleng puntiryahin nila ay si Nick Richards ng Phoenix Suns. Kung makukuha ng Lakers si Richards, malaki ang maitutulong niya bilang shot blocker, offensive rebounder at lob threat sa pick and roll. Mas tatatag ang depensa sa shaded area at magkakaroon ng isa pang rim protector na pwedeng tumulong kina Ayton at Hayes. Bukod doon, bata pa si Richards at may potential pang mas gumaling, kaya swak siya sa long-term plan ng Lakers na maging mas mabilis, mas mahaba at mas agresibo sa depensa. Sa pagdating niya, maaaring mas tumibay ang rotation ng Lakers sa harapan, lalo na sa mga laban kontra malalakas na big man ng Western Conference.